Hello po, kumusta po kayo dyan?
Nag-ayos ka ba?
Hello po sa lahat po.
Kasi puro mukhang bruhay ang mga aming...
Yan po sa Senate po.
Okay, sige. Thank, thank you, ah, thank you.
Ang ganda ho ng mga boses, hindi ho ba?
Okay.
Hindi ho sila ganun kaganda sa personal.
Mister Chair, Mister Chair.
No, no, don't. No, discrimination yan.
Oh.
Ah, hindi, hindi dapat sa kagandahan.
Eh, said, ano ho kasi yan eh. Alam nyo,
Ang kailangan na magaling sumagot tulad niya, I like her.
opo.
She's good.
Alam, sinabi po ni Usec de Vega, may nervous ho ako.
Ba't ka pumipikit? Parang,
<laughs> Oh. Raffy,
okay, maka, makasingit lang, Congressman Arnel. Ah, magan ay, sorry, sorry. Admin Arnel. Okay. Maganda kasi yung pinopoint out ah, ni ah, Congressman Ochuan. Ah, ganito yan. Di ba palagi tayo nag, palagi kami nagpaugnayan sa iyo at saka sa ah, D M W. I'll give you an example doon sa sinasabi mo, ah, madali, mabilis. Oh, I agree with you. Mabilis kayo dyan sa O W A. Many, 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 many instances na na yung mga O F W tatawag sa programa ko. Sir, tatlong buwan na kami rito. Sir, isang taon na kami rito. Nung tumawag sa akin, in a couple of days or less than a week, napapauwi. Kung hindi tumawag sa akin, eh mapapatagal pa sila doon. Alam niyo yan, di ba? Maraming beses na akong ganon. Meron pa nga doon, parang six months na. Six months na kami, sir. Bakit? Hindi po namin alam. Pabalik-balik na lang kami pag kung sino-sino tawagan namin. Kesyo ganito, kesyo ganon. Nang tumawag sa akin, napakinggan ko yung reklamo, tumawag ako sa inyo, napapauwi. So kung hindi pala tumawag sa akin, another one month pa, another two months, three months. So paano yung ganong klaseng, kaya nga doon sa katanungan niya, hanggang ano ba ka talaga dapat? Wala bang time ah, na ibinibigay niyo, time frame na mapauwi yung isang O F W from the moment he, she steps in? Ah, pa, maliban na lang of course kung meron siyang kaso. Pero kadalasan kasi sa mga O F Ws natin na may kaso, ayaw na nila magdemanda. Ang gusto nila makauwi na lang. So kaya nga natatagalan sila doon kasi magdidemanda sila, then they will be called upon by the uh, court to witness doon sa kaso nila. Pero kung ayaw nila magdemanda, di ba, mapapabilis dapat yung proseso pag-uwi. Now, doon sa mga walang kaso, dapat agad-agad napapauwi. So, pasensya na sa inyong dalawa ha. I have to say this. There are times nagdududa na yung iba, kaya siguro pinapatagal doon kasi may budget. Yung bawat isang O F W, doon sa budget, pinagkakitaan. See, the more the O F W stays, many O F W stays, may porsyento doon sa budget na ibinibigay sa O F Ws. Yun yung nagiging maaaring misconception yon. Alam ko, nagtataas kayo ng kilay. But, no, listen, just listen to me and listen carefully and listen good. Okay? You cannot take away that kind of impression from people because nakita nila yung inaction.
Di ba? Bakit hindi na-aksyonan? Eh, pag pumunta pala kay Tulfo, na-aksyonan naman pala, napapawi agad. Pero kung hindi pa pala tumawag kay Tulfo, abuti pa ng ilang buwan. At kapag inabot pa ng ilang buwan, syempre, habang may O F W doon, eh may budget. At kapag may budget, pwede namang sigurong kalikutin. Yun po yung impression ng ilan. And you have to disprove that para by way of baguhin yung polisiya ninyo. Di ba? Ikaw po, uh, admin, ang tinawagan ko, I'm not sure kung si Usec Hans, meron yung mga nurses na para sila ay makalabas, makapagsampay, dumadaan sa bintana at yung isa pa nga nahulog na disgrasya because they've been there for a long, long time and they wanted to go home pero uh, hindi sila papauwi and they don't know the reason. That's why they called my office and nung tumawag sa opisina ko na ako mismo nakausap nila, in matter of days na pauwi ko. Yun yung mga example ko. Ba't pa natin kinakailangan hintayin na si ma'am nakasimangot? Ma'am, totoo to. Ang pangalan ni ma'am doon, kaya pa siya nakasimangot. Palagi nakataas ang kilay, ito yung magsalita ako. Ang sinasabi ko po, katotohanan, pawang katotohanan lamang. The truth, nothing but the truth. So help me God. So, wag ho kayong magtaas kilay kasi totoo itong sinasabi ko. Yun nga, maalala ko yung, yung mga nurses na ipinap, meron pa siyang video na doon sa may kusina, may bintana para lamang makapagsampay sila, tatawid sila doon, meron pang nahulog. So, sabi nila, parang kalbaryo na kami rito, parang awa nyo na, Senator, pauwi nyo na kami. And agad-agad, tumawag ata ako sa inyo yun, tama? At napauwi naman. And dyan, eh, humahanga po ako sa inyo dahil mabilis po kayong umaksyon. Pero yung sa akin lamang, dapat di na kailangan, kailangan tumawag pa sa amin para magkaroon ng aksyon.
So uh, for now, yung pong sinasabi niyo, sa kami makokontak, ex- in existence po yung one three four eight ng O W A. In Metro Manila, zero two one three four eight, kung kayo po ay magtatawag from the provinces at kung sa ibang bansa, ay uh, dagdagan lang ng plus six three two one three four eight. And uh, you can test it now kung uh, may sasagot dyan. Dahil yung pong ano, we are, in fact, we're invited um, uh, one three four eight.
Oh, excuse me, what's the number?
Sige, tawagan niyo.
Pakitawagan nyo nga. Saan magtawag?
Oh.
Seriously, will somebody call that number now?
Oh. Diyos ko, sana may sumagot.
Mister Chair.
Wag mo akong hihiya eh, one three four eight.
one three four eight.
Ako, sasampalin ko kayo talaga.
Tawagan nyo. one three four eight.
Mister Chair, Mister Chair.
four eight.
So, is that a twenty-four seven hotline?
Yes, yes.
Okay.
Mister Chair, Mister Chair.
Right now.
Oh, ayan. See?
Ang inyong tawag sa aming available na care officer.
Okay.
Maghintay lamang ng konting sandali at manatili sa linya.
Required ho kasi yung kay-, kailangan.
Ay kalakip ang inyong pahintulot na makalap at magamit ang inyong mga personal na impormasyon na gagamitin lamang upang mag
How, how long is the wait?
Requirement ho kasi yan ng ano eh, ng data privacy.
Ah, ayan na, nag-ring na.
Ayan na. Ayan na.
Oh.
O W A Operations Center.
Wow.
Okay.
Wow.
Congratulations.
Congratulations.
O W A.
Galing-galing talaga niyan. Okay, well, dito kami sa hearing ngayon at uh, kaharap ko
O W A, akong kinabahan sa iyo eh.
Kung ninervyos ako dyan.
yung boss mo sa O W A, si Congressman, ay, <laughs> Congressman pangatlo na. Si uh, Administrator
Nanlamig ang kamay ko.
Mister Chair.
Ignacio. Anyway, sige, pagbutihin yung trabaho nyo dyan. Thank you. Thank you for answering.
Mister Chair.
Ang bilis.
Fired, fired.
Okay, ah, ah, ako, ako po si ah, Raffy Tulfo po. Uh, maganda.
one three four eight po.
Magandang, ah, magalang pa. Okay.
Lalo na nung narinig yung Raffy Tulfo, meron ng lambing.
Mister Mister Chair.
Eh, hindi mo narinig yung Raffy Tulfo, baka medyo pabalabag ka, pasigaw.
Hindi po, sir. Ganun po talaga sir yung pag-assist po namin sir sa mga O F Ws at sa kanilang mga ano po, next of kin po.
Okay, may, may, ikaw ba ay dating O F W or kamag-anak isang O F W?
Hindi po, sir. Bali po, sir, uh, nag-apply po ako, sir. Before, sir, noon sa ano po, di ba, sir, is na-outsource po itong ano po natin, yung O W A, sa call center po. Then po, sir, nung ah, ano po, kinuha na po ng O W A, ah, nag-apply din po ako dito sa O W A.
Okay. Anong training, anong training ang ibinigay sa iyo?
Yes po.
Training that you have to undergo para ikaw ay matanggap diyan bilang uh, uh, call center agent.
Bali po, sir, nag-one-one training po kami, sir, kung paano po kami, sir, makipag-usap. At saka po, sir, um, pinag-train po kami, sir, kung ano po, sir, yung mga programs and services. At, at saka po, sir, yung mga welfare cases po na mga dapat po namin, sir, na i-assist po, Sir Raffy.
Aba, dapat gawing supervisor to, magaling sumagot. Sige, mara, uh, what's your name? What, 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 what's your, huh?
Sir po.
Rochelle, okay. So, no, bawal yun. Wag na, okay. Okay na yun. Uh, first name lang. In fact, pwede naman yung code lang eh. Okay. Uh, sige, Rochelle, maraming salamat sa pagtanggap ng aming tawag. Magandang umaga sa iyo. Thank you.
Mga Sir Raffy Tulfo, mag-ingat po kayo as always.
Mag, mag, mag-hello ka. Mag, mag-hello ka kay ano, Admin Arnel Ignacio. Nakikinig.
Hello po, kumusta po kayo dyan? Hello po.
Nag-ayos ka ba?
Hello po sa lahat po.
Kasi puro mukhang bruhay ang mga aming...
Lahat. Yan po sa Senate po.
Okay, sige. Thank, thank you. Thank you.
Ang ganda ho ng mga boses, hindi ho ba?
Okay.
Hindi ho sila ganun kaganda sa personal.
Mister Chair, Mister Chair.
No, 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 discrimination yan.
Oh.
Uh, hindi, hindi dapat sa kagandahan.
Uh, that said, ano ho kasi yan eh. Alam nyo,
Ang kailangan na magaling sumagot tulad niya, I like her.
opo.
She's good.
Alam, alam nyo yung mga nanama, na, nagmaman ng aming O P Center. twenty-four oras yan. At alam nila doon ako natutulog, kaya yan ho ay andar ng andar. Mga, ang tratuhan na namin yan para na kami magkakapamilya.
Mm.
Kaya ho ang, ah, madalas diyan pa ako kumakain.
Anyway, uh, let's move on. Isang question, muntik ko na makalimutan to. Na sa sa SONA ni um, P B B M, he did mention about doon sa ten thousand O F W sa Saudi na uh, mababayaran na uh, or nabayaran na ba? Sabi ni P B B M, mababayaran na. Nabayaran na ho ba? Mababayaran pa lang.
Ito, paulit-ulit niyo na ito minention. In fact, si uh, Secretary Toots, na-announce niya sa media ito several months ago. And then nung sa last SONA, in-announce pa ni P B B M. So marami sa ating mga O F Ws nagtatanong na, excited, eh, wala pang pera, hindi pa sumasayad sa mga palad namin. Usec, wala niya.
Malapit na po silang mabayaran, Mister Senator.
Malapit na.
Opo.
When you say malapit, uh, malapit ng next month, malapit ng next year,
Ah, ang kausap po namin,
o malapit ng isang dekada pa.
ang kausap po namin doon, Mister Chair, yung pong kanilang ministro mismo, no?
Kaya nga po, kasi pangit naman po palagi tayo mag-announce hanggang sa si, nakarating na kay Presidente, si Presidente mismo nag-announce, eh tapos wala pa palang date kung kailan. Would that at least man lang next month, anong date next month? September fifteen, ganon, o uh, October fifteen, o December one. Da, walang ganon eh, dapat meron.
May naka-schedule na pong,
Okay lang po kung mag-announce si Secretary Toots at sumablay, huwag ho natin isablay si Presidente. O, paano yan?
tama po yun. Ah, mismong yung kanilang Crown Prince po ang nangako sa ating mahal na presidente na babayaran mismo yung Saudi claims ng Kingdom of Saudi Arabia government.
Kailan po ito?
Apo. Ah, may parating po silang ah, napakataas na minister dito po sa ating bansa ngayong taon. At ah, yung pong minister na yon ay ah, inaasahan po natin makikipagpulong sa ating mahal na presidente at may good news po siya.
Ne, parang ibig ko sabihin po, Usec Olalia, I don't know if it's, maybe this is beyond your pay grade, maybe Secretary ng uh, D F A should be asking this question doon sa King, kung sino man yung King doon. King, <laughs> kailan man na matatanggap ng mga O F Ws namin yung pera, magbigay kayo ng date. Yun po sana. Di ba? Hindi yung may pupunta, may tat kakausap, pinoprocess na, pangit po yun eh. Umaasa yung ating mga pobreng O F Ws, at uh, excited na nga sila, pero hanggang antay na lang. Dapat po magbigay kayo ng time frame. Kailan po?
Yun po ang aming hinihiling. Ah, yun po yung matagal na rin po namin tinatanong sa ating kausap.
Well then, kailangan po tanungin nyo na si King. Kasi po kung wala pa palang siguradong date, eh wag po natin i-announce. Nakakahiya naman po at nakakaawa naman po yung ating mga O F W. Do not announce. Ang una nag-announce niya si Secretary Toots eh. Pumunta pa sa media, nag, pinagkalat na niya. Eh tapos ngayon, this, this was several months ago. Pinagkalat niya sa media, kinover ng media, G M A seven, A B S C B N, uh, P T V four, Channel five, U N T V, S M N I, na-announce pa ata yung lahat. And then walang nangyari. So do not announce kung hindi pa tayo sigurado. Ang system nito, in-announce, announce nyo, tapos binulong nyo pa siguro kay Presidente, and now pati si Presidente nag-announce na rin, eh baka pati mga tao ma- maasar kay Presidente.
Well, i- i-
Huwag ganun.
So kailan po talaga?
Well, in fairness po kay Sec Toots, yung pong announcement niya, ang sinabi lang po niya ay babayaran na po ng Saudi government yung pong claims. Wala po siyang in-announce, Mister Senator.
Well, then don't do that again.
Doon sa date.
Don't do that again. Babayaran na. Dapat magsabi kayo, babayaran na sa December one o December twenty-four ang mga O F W para meron silang looking forward to that particular date na ikatutuwa naman nila. Sa ngayon, babayaran na. Puro babayaran na hanggang sa pati si Presidente, dinamay nyo pa. Diba? So dapat kayo na mismo magtanong doon sa kataas-taasan sa Saudi, pwede ho ba kayo magbigay ng araw kung kailan para ma-pressure din sila doon sa Saudi. Diba? That's the way to do it. To pressure them. To, to um, make sure na sila ay action dahil doon sa pressure na gagawin natin.
Uh, w- as as uh, sinabi po ni Usec De Vega, we- may nervous po ako.
Ba't ka pumipikit? Parang,
<laughs> We- In the service of the of our countrymen.
oh,
We will oh, <laughs> we will we will do our best.
parang A B S C B N yan eh. In the service of Filipino people. A <laughs> B S C B N.
We will do our best kasi hindi ho talaga naman ako kasama ron sa ano, but but uh, kung makakatulong
Hindi kasi magtutulungan tayo. This is a team effort. Yeah.
kung ma- kung makaka, makaka, kung makakatulong po yung aking kakayanan.
Magtulungan tayo. Kaya nga nandito tayo eh. Joint to eh. Di ba? Uh, Congress and Senate and kasama kayo. Tulong-tulungan tayo. Okay? Sige. Nothing is, pos- eh, nothing is impossible pag nagtulungan ang lahat towards one goal. And that goal is mabayaran na ating mga O F Ws. Okay? Ayun, thank you. And now, let's move on na. Okay na yan, ha? Uh, so, can, can I come back to you before December?
Pupuntahan ko po kasi kaagad.
Okay, very good. Thank you.